Balitang Pulis Gapo.
Ayan, isang mapagpalang umaga mga ka-OK. Magandang umaga, lungsod ng Olongapo. Kami po ang inyong makakasama ngayong umaga, April 10, para magbigay ng komprehensibong detalye patungkol sa mga programs and activities na isinagawa syempre ng inyong kapulisan dito sa lungsod ng Olongapo. Ako po si Police Lieutenant Mary Ann Sadaba, ang Public Information Officer ng Olongapo City Police Office.
At ako naman po si Police Staff Sergeant Maria Victoria P. Mamasig, ang CAD PNCO ng Police Station 2. Samahan niyo po kami ngayong araw para ipaabot sa ating mga kababayang Olongapeño ang ating mga programang pinalakas through online or social media. At upang ipahatid ang mga mahahalagang kaganapan at impormasyon mula sa Olongapo City Police Office sa ating lungsod ng Olongapo. Ito ang Balitang Pulis Gapo!
Siyempre dito lamang yan sa 97.5 DWOK FM, ito ang radyo ko.
At sa ating pagpapatuloy, ang mga kaganapan ng mga na may kaugnayan sa pagpapatupad ng ating peace and order sa ating lungsod sa pamamagitan ng ating mga PNP activities sa ilalim yan ng pamumuno ng aming City Director, Police Colonel Charlie Donato Umayam. At sa pagpapatuloy po ng pagsasakatuparan ng aming gampanin na tutugon para sa ating mga kababayang Olongapeño. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka!
At ang lahat ng yan ay patuloy naming ipatutupad sa ilalim ng pamumuno ng ating Chief PNP Police General Rommel Francisco Marbil na may layuning mapagtibay ang ating magandang ugnayan sa ating komunidad kasama ang Police Regional Office 3 sa pamumuno ng ating Regional Director, Police Brigadier General Jean Fajardo, kaakibat ang ating mga partner agencies upang maabot ang ating mga kababayan. At sa pagpapatuloy mga ka-OK, ang datos ng ating anti-illegal drug operation mula April 1 to 8, 2025. Sa kabuuan po, ang Olongapo City Police Office sa pangunguna ni Police Colonel Charlie D. Umayam ay nakapagtala ng 14 total arrested mula sa magkakaibang anti-criminality accomplishment. Kasama dito ang matagumpay na nasagawa o matagumpay na pagsagawa ng 7 anti-illegal drug operation na nagresulta sa pagkakaaresto ng 10 drug personalities at pagkakakumpiska ng 38.108 grams ng shabu na may standard drug price na 259,130 34 and 40 pesos. Kaugnay nito, isang buy-bust operation ang matagumpay na isinagawa ng tauhan ng CPDEU at Police Station 1 sa 21st Street, Barangay West Bajac-Bajac, lungsod ng Olongapo noong April 7, taong kasalukuyan, kung saan naaresto ang isang alias Dong, di tunay na pangalan. Nakumpiska sa sospek ang 6 na pirasong sachet na hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 38 grams at may standard drug price value na 238,000 pesos. Sa kasalukuyan, nasa pangangalaga ng nasabing tanggapan ng sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 or the Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ayon kay Police Colonel Charlie D. Umayam, ang City Director ng Olongapo City Police Office, patuloy na paiigtingin ng Olongapo City Police Office ang ating kampanya kontra iligal na droga sa gitna ng nalalapit na 2025 national and local election para sa kapakanan at kaligtasan ng bawat mamamayan ng Olongapo.
Samantala, para naman po sa ating accomplishment on wanted person, 5 wanted person naman ang matagumpay na naaresto ng Olongapo City Police Office mula sa magkakahiwalay na ikinakasang manhunt operations. Kaugnay nito, isang tracker team ng Police Station 5 kasama ang CIDMU ng Olongapo City Police Office at Maritime Police Station ay nagsagawa ng manhunt operation sa may Barangay Santa Rita, Olongapo City noong April 7, 2025, kung saan nagresulta sa pagkakaaresto ng isang alias Rick dahil sa kasong paglabag ng Article 355 ng Revised Penal Code in relation to Section 5B ng RA 7610 na inisyo ng Regional Trial Court Branch 73 sa lungsod ng Olongapo na may nirerekomendang 200,000 pesos. Ihaharap ang mga nadakip na akusado sa City Prosecution Office ng Olongapo City para sa legal na paglilitis.
Kaugnay din ng ating accomplishment on wanted person, tracker team ng Police Station 4 ay nagsagawa ng manhunt operation sa Barangay Old Cabalan, Olongapo City noong April 7, 2025, kung saan nagresulta sa pagkakaaresto ng isang alias Hill dahil sa kasong 2 counts of rape o paglabag sa Article 226-1A and B ng Revised Penal Code na inisyu ng Regional Trial Court Branch 73 sa lungsod ng Olongapo na walang nirerekomendang piyansa. Ihaharap ang nadakip na akusado sa City Prosecutor's Office ng Olongapo City para sa legal na paglilitis.
Para naman po sa ating campaign against loose firearm, iba't ibang klase ng baril ang iligal na nasamsam ng mga tauhan ng Olongapo City Police Office, Police Station 3 sa pamamagitan ng isang search warrant para sa isang high-value individual na alias Rick noong March 26, 2025. Naganap ang nasabing operasyon sa may Perimeter Extension, Barangay Pag-asa, Lungsod ng Olongapo. Nakumpiska ang isang 38 caliber revolver na walang serial number kasama ang apat na pirasong bala nito at isang folding shotgun na wala ring serial number kasama ang apat na pirasong bala nito. Maliban dyan ay nakumpiska din sa naaresto ang 5 pirasong plastic sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na higit kumulang 1 gramo at may tinatayang standard drug price na 6,800 pesos. Layunin ng operasyon na ito na paigtingin ang kampanya against loose firearm at isa sa mga programa ng PNP ang Revitalize Oplan Katok na kung saan kailangan ma-account ang mga registered firearms, ma-deposit ang mga baril na unrenewed registration at makumpiska ang mga unregistered firearm na kadalasang ginagamit sa mga criminal activities ng mga lumalabag sa batas.
Samantalang mga ka-OK, ramdam na ng lahat ang tag-init. Inilunsad ng Philippine National Police ang PNP-MC Ligtas Sumbak 2025 Operational Guidelines bilang gabay sa pagpapatupad ng mas pinaigting na seguridad at kaayusan sa buong bansa. Alinsunod sa direktiba ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., inatasan ng PNP ang lahat ng unit nito na tiyakin ang kaligtasan ng publiko mula April 1 hanggang May 31, 2025. Maraming mahahalagang pagdiriwang din ang kasabay nito, kabilang ang Philippine Veterans Week, Araw ng Kagitingan, kahapon po ano, Labor Day, Flores de Mayo at Mahal na Araw mula April 13 hanggang April 20. Dahil dito, inaasahan ang pagdagsa ng mga biyahero, balikbayan at turista sa mga pampublikong lugar, transport. Ayan, ayan. Marami tayong ibabalita ngayon, ano? Siguro putulin muna natin yan. Kailangan lang natin magbigay daan sa ating commercial break. Magbabalik po ang Balitang Pulis Gapo matapos ang ilang paalala. Manatili po tayong nakatutok sa himpilan ng 97.5.
Balitang Pulis Gapo.
Ayan, muli pong nagbabalik ang inyong Balitang Pulis Gapo. Ayan, kanina po no, naputol tayo sa ating PNP MC Ligtas Sumbak 2025, ang operational guidelines bilang gabay sa pagpapatupad ng mas pinaigting Na mas pinaigting na seguridad at kaayusan sa buong bansa. Alinsunod po, no, sa direktiba ng ating Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr., inatasan ng PNP ang lahat ng unit nito na tiyakin ang kaligtasan ng publiko mula April 1 hanggang May 31, 2025. Marami pong mahalagang pagdiriwang nabanggit natin kanina ang kasabay nito, kabilang nga po dyan ang Philippine Veterans Week, ang ating ipinagdiwang kahapon ang Araw ng Kagitingan, Labor Day, Flores de Mayo at Mahal na Araw mula April 13 to April 20. Dahil po dito, inaasahan ang pagdagsa ng mga biyahero balikbayan at turista sa mga pampublikong lugar, transport terminal, pangunahing lansangan, commercial establishment at iba pang pasyalan na nangangailangan ng mas mataas na presensya ng kapulisan upang maiwasan ang anumang banta ng seguridad. Kasabay sa pagdami ng tao sa matataong lugar, inaasahang tataas din ang kaso ng krimen mula sa panloloob, pagnanakaw at iba pang iligal na activity. Malaking hamon din ang pagsikip ng trapiko sa mga pangunahing kalsada at daan papunta sa mga probinsya, pati na rin ang mga siksikan, pati na rin ang siksikan sa mga bus terminal, paliparan at pantalan.
Kaugnay dito, mahigpit na binabantayan ng PNP ang posibilidad na anumang banta mula sa kriminal at teroristang grupo, lalo na ang Sumbak 2025 ay kasabay ng pangangampanya, eleksyon at proklamasyon ng mga nanalong kandidato sa national and local elections. Nagtalaga ng Police Assistance Desk sa mga transport hubs, tourist spot at iba pang mga matataong lugar upang agarang makapagbigay ng tulong sa publiko. Paiigtingin din ang law enforcement operation upang pigilan ang anumang aktibidad ng krimen, habang mas hihigpitan ang seguridad sa mga mahahalagang pasilidad, terminal at lugar ng pagsamba sa pamamagitan ng intelligence monitoring at security inspections. Tiniyak naman ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil ang kahandaan ng pulisya sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan ng buong bansa. Ayon sa kanya, habang pinaghahandaan natin ang Summer Vacation 2025, sinisiguro ng PNP ang kaligtasan ng ating mamamayan. Ang ating mga kapulisan ay nakadeploy at handang rumesponde sa anumang sitwasyon upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan. Nananawagan kami sa publiko na manatiling mapagmatyag, makipagtulungan sa mga otoridad at agad na iulat ang anumang kahina-hinalang aktibidad. Sama-sama po nating gawing ligtas at kasiyasiya ang tag-init na ito. Iyan ang pahayag ng aming Chief PNP, Police General Rommel Francisco Marbil.
At yan po ang ilan sa mga operational accomplishment ng inyong kapulisan sa pakikipagtulungan ng ating mga barangay at gayon din ng pamahalaang lungsod ng Olongapo.
Para naman sa ating information operations, muli ang inyong Olongapo City Police Office ay nagpapaalala na iwasan ang pagpapakalat ng maling balita o impormasyon patungkol sa eleksyon, nawawalang bata o anumang insidente o pangyayari. Nananawagan po ang kapulisan ng Olongapo City sa publiko na maging maingat at i-verify ang katotohanan ng anumang impormasyon bago i-post online. Ang pagpapakalat ng mga hindi napatunayang balita ay maaaring magdulot ng matinding takot at kaguluhan sa ating komunidad. Ang ganitong balita po ay mabilis na kumakalat sa social media dahil sa mga irresponsableng tao na nagbabahagi nito na hindi inaalam ang katotohanan. Kami po ay nagpapaalala na ang pagpapakalat ng maling impormasyon ay mayroong karampatang parusa sa ilalim ng ating batas na tinatawag na Anti-Fake News Act of 2017. Naniniwala po ang Olongapo City Police Office na ang pagpapakalat ng mga pekeng balita ay isang seryosong bagay na may kaparusahan. Kami po ay nananawagan sa publiko na maging responsable sa pagbabahagi ng impormasyon at tumulong sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan ng ating komunidad.
At para naman sa ating community engagement, mga ka-OK, ang Olongapo City Police Office ay nakiisa sa isinagawang K5 Tutok Politika, The Candidates Forums and Debate 2025 na ginanap sa SMX SM Central noong Huwebes, April 3, 2025, hosted by the 88.7 K5 News FM Olongapo. Matagumpay na naisagawa ang aktibidad kung saan nagkaisa ang mga kandidato mula sa iba't ibang partido, media partners at mga stakeholders para saksihan ang pinakamalaking event na ito. Ang Candidate Forum and Debate 2025 ay nagbigay ng isang magandang platform para sa mga kandidato na ipakita ang kanilang mga adhikain, plans of action at makisali sa mga makabuluhang talakayan sa mga ikauunlad ng ating lungsod. Ang presensya ng mga iba't ibang ahensya ng gobyerno, private sectors at mga kaganapan na nagpatuloy ng maayos na nagtataguyod ng isang ligtas na kapaligiran para sa ating mga kababayan. Muli, ang Olongapo City Police Office ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pagtitiwala para ipaabot sa mamamayang Olongapeño ang boses ng bawat kandidato na nararapat magsilbi sa bayan bilang leader na may malasakit sa ating mga mamamayang Olongapeño.
At yan po ang ilan sa mga accomplishment on community engagement.
Ang lahat ng mga aktibidad na ito ay bahagi ng aming adhikain na isulong ang mga programa ng PNP sa pamamagitan ng Community Affairs and Development. Kaya naman hinihikayat namin ang lahat na makiisa upang mas lalo nating mailapit sa mga kababayang Olongapeño ang serbisyong publiko ng Pulis Gapo.
At sa pagpapatuloy mga ka-OK, dumayo naman tayo sa pagbibigay ng mga safety tips para sa ating mga ka-OK na talaga namang kapakinabangan. Ano? Pag-usapan po natin ano, paano ba tayo makakaiwas sa heat stroke. Ang heat stroke mga ka-OK ay pinakamalubhang sakit dala ng init ng panahon kapag ang ating katawan ay nag-overheat at hindi humuhupas pamamagitan ng pagpapapawis dahil nadidehydrate at humid environment. Mga ka-OK, kailangan po natin syempre, no, may baon ba tayong mga tubig? DJ Miko, no, may baon laging tubig. Ano, kasama natin po dito mga ka-OK si DJ Miko. Syempre, maliban po dyan, iwasan din po ang pagbibilad sa araw, ano, yung 10 a.m., masyado nang masakit.
10 a.m. to 4 p.m.
Masyado na pong masakit sa ulo mga ka-OK. Magdala po tayo ng payong. Umiwas po tayong yung masyado tayong naka-expose sa init ng panahon.
Init.
Magsuot po ng sombrero, no? Nabanggit nga natin kanina.
Sombrero at payong.
Ayan, nabanggit natin yung payong. Siyempre, idagdag natin dyan yung sombrero natin eh. Ganun din, magsuot tayo ng mga
light color na damit o yung cotton para maiwasan po natin yung pagtuyo ng pawis sa ating katawan. May hihigop ng pawis natin. At syempre, iwasan din natin yung physical activities, no? Para hindi, Yes, opo, kasi madidehydrate eh.
lalo na sa katanghalian.
Tanghali at hapon, wag po natin gawin yan.
Ayan, ganun din syempre, no, mga ka-OK. Alam po natin marami tayong mga ka-OK dyan na mahilig uminom ng alak, ano?
Alak,
Siguro iwasan po natin, piliin po natin yung oras.
Yes.
Dahil po pwede po tayong ma-dehydrate. At syempre, malaking tulong din yung pagligo ng malamig na tubig.
Opo, at least 3 times a day. Kasi 'di ba sabi nila, ma'am, toothbrush 3 times a day. Pero ngayong tag-init, ngayong sumbak, summer vacation, dapat lagi tayong maligo, no? Tsaka lagi rin po nating tandaan na yung init ng panahon ngayon at wag po nating isabay yung init din ng ating ulo pagdating sa batas ng trapiko. So, may dagdag lang. Ayan. Okay. Lumipat po tayo sa other crime prevention tips. Ngayon ay panahon ng Ligtas Sumbak o Ligtas Summer Vacation 2025. Ano po ba ang pwede nating maging gabay para sa inyong paglalakbay? Siyempre, unang-una po, maging maaga po tayo sa pagpunta sa terminal, lalong-lalo na po sa ating mga kababayang Olongapeño na pupunta o babiyahe papunta sa kanilang probinsya. Magdala po tayo ng sapat na inumin at pagkain para hindi po tayo agad magutom kung medyo matagalan yung ating mga sasakyan. Magdala Magdala po tayo ng pera at gamit. Siyempre dapat yung pera po natin i-secure natin na maging maingat tayo sa pagsisecure niya para hindi agad mawala, ma'am, di ba? Maging alerto rin po tayo syempre sa mga magnanakaw o sa mga budol-budol gang ngayong summer vacation dahil maraming tao, maraming pwedeng mangyari sa atin sa labas.
At maraming gustong manamantala. Oh.
Yes, ma'am, opo. At alamin din natin yung mga lugar ng first aid station o yung ating mga police assistance desk, yung mga tourist hubs po na nilagay po ng other interagency sa bawat terminal, no po, para po makakuha tayo ng mga hotline numbers or syempre para pagka nagkaroon tayo ng problema, alam natin kung saan tayo pupunta.
Ayan, napakagandang ano 'no, mga crime prevention tips. At siyempre bigyan na rin natin ng gabay yung mga nagmamaneho natin.
Yes. Yes, ma'am, opo.
Diyan sa mga siyempre alam naman natin, nabanggit natin kanina, ngayon ang panahon ng paglalakbay, ngayon ang panahon ng kung saan marami tayong gustong puntahan.
Mhm. Opo.
Ano, siyempre tiyakin na ikaw ay nasa mabuting kondisyon bago magmaneho at manatili ang pagiging kalmado. Nabanggit mo yan kanina, no, kapartner.
Yes, opo, ma'am.
Nabanggit mo yan kanina, huwag sabayan ng init ng panahon sasabay ng init ng ulo.
Huwag mainit ang init ng
Lagi po tayong mag-seatbelt.
yes.
Ayan, siguraduhin po na nakakondisyon din. Laging mag-seatbelt, laging maka-helmet yung mga motorista natin.
Mhm. Sa mga nagmomotor.
At syempre yung kondisyon ng ating sasakyan.
Yes.
Ayan, syempre nabanggit natin yung kondisyon ng ating mga sasakyan. Syempre, tandaan ng blow bagets. Alam ba ninyo kung anong ibig sabihin ng blow bagets? So, sigurado pong tandaan at sigurado pong alam natin ang kondisyon ng ating mga sasakyan. At siguraduhin din pong nakakasunod tayo at laging sumusunod sa batas trapiko.
Yes, opo.
Ayan, panatilihin pong angkop ang distansya ng sasakyan. Ayan, ano, marami po tayong mga traffic vehicular accident ngayon. May mga motor na bumabangga doon sa 'di ba, bumabangga sa likod ng sasakyan.
Sa likod.
Ang kanilang statement, ang kanilang sinasabi, bakit ka biglang nag-brake? Ayan, syempre kailangan mag-brake nung nasa harap mo kapag merong alanganing bagay, tao o sasakyan na po pwede siyang tamaan, kaya kailangan niyang mag-brake.
Mm.
Hindi po dahilan na nag-sudden brake yung nasa harap mo at sumalpok ka sa kanya, hindi po yun dahilan para ma-excuse ka naman sa iyong mga criminal and civil liability pagdating po sa...
Yes. Opo.
So pag-ingatan po natin, kaya importante pong dumistansya tayo ng tama sa ating mga sasakyan. Iwasan pong gumamit ng cellphone pag nagmamaneho. Alam po natin na napaka-importante ng cellphone ngayon mga ka-OK. But still, hindi po dahilan yan para po tayo ay mag-cellphone habang nagmamaneho dahil alam po natin yung risk nakasunod po yun. Huwag pong uminom kung alam po ninyong may scheduled po kayong biyahe at kayo po ang magmamaneho.
Biyahe, oo.
At yan po ang ating safety tips ngayong araw, mga ka-OK. Magbabalik po ang inyong Balitang Pulis Gapo matapos ang ilang paalala. Manatili pong nakatutok sa atin dito sa Balitang Pulis Gapo sa 97.5.
Balitang Pulis Gapo.
Ayan, muli pong nagbabalik ang inyong Pulis Gapo at sa pagkakataon pong ito, ibigay po natin yung mga hotline number ng ating mga police station. Siguraduhin pong
Mai-ready.
Mai-ready ninyo ang inyong mga ballpen at papel at ilista or i-save sa inyong mga cellphone. Mas maganda po kung may quick dial, ano, i-quick dial po ninyo.
Opo.
Example, pag pinress po ninyo yung number 1 ng inyong cellphone is immediately magko-connect po siya sa Police Station 1.
1.
Kung ito po ay sumasakop sa inyong barangay. So ito po ang mga hotline number ng ating Olongapo City Cyber Response Team na kung saan po located po sa Olongapo City Police Office Headquarters po dyan sa may Barreto. Ang kanila pong hotline number ay 0908-590-5664. Ulitin ko po, 0908-590-5664. At ang syempre, ang hotline number po ng Olongapo City Headquarters ay 0998-598-5546. Ang ating Mobile Force Company naman, sila po ang ating mga kapulisan na usually pong nakasuot ng camouflage. Ayan, yung atin po mga camouflage green na nakikita po ninyo sa ating mga area. Ganun din po yung mga ating SWAT. Yan, etong kanilang office ay City Mobile Force Company. Ang kanila pong hotline number ay 0920-415-4070. At ang Police Station 1 naman po na sumasakop sa Barangay Kalaklan, West Bajac-Bajac at East Bajac-Bajac. Ang kanila pong mobile number ay 0998-598-5547. At ang Police Station 2, kung saan po nakastation ang ating kasama ngayong araw, si Ma'am Masi Gano, ang kanilang na sumasakop sa Barangay Kalaklan West, ay na sumasakop sa Barangay Banicain, Kababae, New Ilalim at West Tapinac. Ang kanila pong hotline number ay 0998-598-5549.
At yan, para naman po sa Police Station 3 na nakakasakop sa Barangay Asinan, Pag-asa, New Kalalaki at East Tapinac, ang kanilang mobile number ay 0998-598-5561. Muli po, 0998-598-5561. Sa Police Station 4 naman po na merong kinasasakupan na Barangay Old Cabalan at New Cabalan, ang kanilang hotline number ay 0998-598-5563. Ulitin ko po, 0998-598-5563. Sa Police Station 5 naman po na nakakasakop sa Barangay Mabayuan, Gordon Heights at Santa Rita, ang kanilang hotline number ay 0998-598-5567. Ulitin ko po, 0998-598-5567.
67. At sa Police Station 6 na may barangay na nasasakupan ng Barangay Barreto, nag-iisa po yan. Ang kanilang hotline number po ay 0998-598-554 5569. Ulitin ko po, 0998-598-5569. Para sa ating social media account, please follow our Facebook page po at PulisGapo Disiplinado.
Paki-like na rin po yung ating mga social media, yung mga Facebook account natin, ano, maliban po sa Facebook page.
Yes, opo.
Ang aming pong Facebook account ay Olongapo City Police Office. Diyan po ninyo makikita yung mga activities, accomplishment ng inyong kapulisan. At syempre, paki-follow na rin po yung ating YouTube account. Meron po tayong YouTube channel, ang Olongapo City Police Office.
Yes. At nais din po naming i-promote ang programang Sumbong Nyo, Aksyon Agad. Lunes hanggang Biyernes po yan, 12:30 to 1:30 PM. Ganon din po ang programang Alagad ng Batas, tuwing Biyernes ng gabi, 3 PM to 8 PM. At ang Police News Network Facebook page.
At syempre, every Sunday, 8 to 9, meron po tayo sa K5 News FM. Ipinagpapasalamat natin, ano, meron din tayong Balitang Pulis Gapo doon.
Yes, opo. Yan po.
Ayan, syempre, gusto din nating batiin yung ating mga nakikinig dito, yung ating mga ka-OK.
Yeah, yung ating mga nakikinig na mga ka-okay, mga kaibigan na magandang magandang tanghali o umaga sa inyo po.
Oo. Ayan, syempre, yung ating mga advocacy support group na patuloy na tumutulong, sumusuporta sa Olongapo City Police Office, sa ating mga LGUs, syempre sa ating mga barangay.
Opo. At force multiplier, ma'am, yung laging mga nakakasama natin sa ating mga activity.
Yes, at dahil dyan napapadali po yung mabigat, hindi naman mabigat, dahil taus-puso naman ginagawa dahil kahit trabaho, ano?
Yes.
At pinagpapasalamat natin dahil napapadali po ang trabaho ng inyong kapulisan dahil sa ating mga force multipliers, sa ating mga LGU, syempre yung ating mga barangay captains, maraming maraming salamat po.
Yes.
At syempre sa pamunuan ng ating lungsod.
Opo. At syempre ma'am, isama na din natin yung mga effort ng ating mga personnel ng bawat police station at ng headquarters sa todo effort na pinagsama-sama para maisakatuparan natin lahat ng activities natin. Kasama dyan nga, ma'am, yung ating mga tulong from LGUs, force multipliers at ating mga advocacy groups.
At syempre dahil yan sa pangunguna ng ating City Director, Police Colonel Charlie D. Umayam.
At yan po ang hatid naming mga mahahalagang impormasyon mula sa Olongapo City Police Office. Maraming maraming salamat po sa oras na inyong pakikinig sa aming programa ngayong umaga. Ako po ang inyong Pulis Gapo, Police Staff Sergeant Maria Victoria Mamasig.
Muli po sa pamunuan ng Olongapo City Police Office, sa ngalan ng aming City Director Police Colonel Charlie D. Umayam, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat. Siyempre sa ating Station Manager, Ma'am Amelia Jane Gordon, maraming maraming salamat po. Kasama din natin si DJ Miko. DJ, thank you very much. And Sir Mel na talagang laging nag-a-assist sa atin. Siyempre, yung naririnig po nating intro spiel kanino, no, na tinulungan tayo, boses po yun ni Pastor Erwin Cabalang, na siya din ang naging daan kung bakit po tayo nagkaroon ng kung bakit tayo napagkalooban ng DWOK. Ito ang radyo ko na time, na allotted time dito. Ayan, Sir Pastor Erwin, maraming maraming salamat, ano? At syempre, sa lahat ng ating mga viewers and listeners na walang sawang sumusuporta po sa atin upang maitaguyod ang ating layuning protektahan at pagsilbihan ng ating mga kababayan. Syempre dito po yan sa pinakamamahal nating lungsod, sa lungsod ng Olongapo. Muli po, ako po si Police Lieutenant Mary Ann Sadaba. Magsama-sama po tayong muli sa susunod na linggo upang makapagbigay po kami ng mga updates sa Balitang Pulis Gapo tuwing Huwebes ng umaga. Syempre dito lamang yan sa DWOK FM. Ito ang radyo ko.